Sa dinami-dami ng mga leading ladies ko nun, ngayong pinartner ako sa lalaki, parang mas lalo pa silang naging interesado sa akin. So,
Hindi na ba nagkakailangan sina Dennis at Tom sa tuwing may gagawin silang intimate na eksena?
meron kaming workshop na ginawa nila Tom, nila Carla, para hindi kami mailang sa mga eksena na masiselan. So, yun, dahil doon medyo nabawasan yung ilangan namin sa isa't isa. So, dapat mapaniwala rin namin yung mga manonood na totoo talaga yung ginagawa namin eksena.
Konti, di naman maiwasang hindi mailang kasi syempre hindi natural sa amin yung ginagawa <laughs> namin. Pero to Dennis's credit, napaka-professional na tao. Eh, ako tuloy, napipilitan din na maging professional kasi nakakahiya naman kung si Dennis game na game sa lahat ng bagay tas ako pa yung mag-inarte. Kaya
May mga pagkakataon bang nagduda sila sa sexualidad ng bawat isa?
Hindi, kasi alam mo naman agad eh, pag yung tao medyo may konting pitik, di ba? Parang mararamdaman mo rin yun. So kay Tom, hindi ko nararamdaman kaya komportable kami sa aming mga sexualidad, kaya siguro nagagampanan rin namin na maayos yung trabaho namin.
si Dennis, kilalang kilala ko naman po na yun, lalaki. Kaya ako din naman po, <laughs> kilala ko rin po yung sarili ko. Kaya wala kami. Never nagkaroon ng ganong klaseng moment.
Dahil sa magaling nilang pagganap bilang gay lovers, hindi ba naapektuhan ang kani-kanilang mga love life?
Mabuti na lang wala naman akong pinoporma ngayon. Wala rin naman akong love life, kaya kahit anong pakikipag eksena sa lalaki, walang problema.
Siyempre yung mga kaibigan ko lalaki, andun yung mga pang-Alaska. Pero andun pa rin yung ano eh, na proud sila na tinanggap ko yung ganitong klaseng proyekto.